Oh, okay na yan.
Pinaghihirapan namin sa mainit.
Ah, okay na yan. Ah, Nay, paano, Nay?
Tapos sir, yung kuko namin sir, masuk na.
Mainit. Oo, tignan niyo.
Pinulot nyo lang naman eh.
Eh, hindi
Dapat ay kahit po sir, kahit po sir,
Okay na yan.
hinuhukay.
mainit sir.
Okay na yan. Oh, lagay mo na sa likod. Pat.
Hinuhukay namin. O, ito kayo may ano.
Ah, okay na yan. Isang libo. Oh, dito sa likod. Buksan mo yung ano. Dali, dito. Ano yan? Lahat kayo may kamote? Ano yan, binibenta nyo? Binibenta nyo? Halika rito, bibili natin kamote. Bili natin, Pat?
Awa, kapunta tara, tayo lumipay ka na, ako nang tamay ay tara.
Ano daw? Sandali, sandali. O sige, dyan. Dito, dito, lapag nyo dyan.
Dito, dito.
Ah, Pat, labas ka, Pat. Ang dami, lahat kayo. Saan kayo galing?
Namulot kami po kamuti.
Namulot kayo ng kamote.
Oh.
Ay, magaganda po.
Ah, ay, ang ganda nga ng kamote. Ang laki ah. Maganda yung hubog. Tingnan niya uli. <laughs> Magkano nyo be?
Pakali ka pa.
Magkano nyo bebenta yung kamote nyo?
Ano na po sana sir? Ano ko?
Ha?
thirty-five sir.
thirty-five isang kilo. O, sige, sandali.
Mainit po sir, may mainit po sir.
Mainit. O, lapag mo na lahat yan. Lapag nyo na. Ano yung bag ko?
Baba yo, baba, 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 baba.
Lahat pong kuinin ninyo.
Oo.
Ay.
Ah. Ha, tawa siya, oh. O, dito, dito, dito. Sa malilim. Doon. O, tara. Sige, sige.
Ano, bubuhat ako.
O, sige.
Oh, malayo po, di na
O. Ilang kilo yung sa'yo? Sa'yo, ilang kilo?
Kaso po sir, dito wala pa pong pagkilo sir.
O, sige, thirty-five isang kilo. Tansya mo, ilang kilo yan?
Meron po sir, baka kasi wala pa po sir, ano, pagkita pa.
O, sandali. Ako na magtatapat. Tansyahin mo. Ikaw muna. Ayan, ayan. Kay nanay. Ilang kilo yan?
Lap, nasa buwata to.
Mga ilang kilo? Ha?
Mainit po kasi sir sa ano po, pinag...
Ha?
Masakit na po sir yung kamay namin.
Meron? May sampo?
Oh my.
O, three fifty. Ayan, magkano? Yan.
Ada mandam pagawa mo dito.
O, di halos, halos.
Pwede po sir, ano na lang kami, magkuha kami ng pagkilo.
O, di halos three fifty. No. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Mandam pagawa.
Apat.
Yan po.
Kamote. Apat, three fifty.
Ay, larasay!
Apat po, three fifty.
Apat na three fifty. Di ano yun, one four. Isang libo na lang lahat. Ha?
Ito po sir, magkasama po to sir eh, ito. Ito po sir.
Oh, yun.
Ilang pamilya ba kayo?
Magkasama.
Ah, mag-iba-iba po sir.
Ay. Apat, sir.
Apat, apat na pamilya.
Apat. Oh.
So, hali, aga mo tayo ikot ah.
Oh, sa ako nyo.
Una.
Apat na pamilya.
Ano, isang libo.
Oo, ito sa akin.
Lahat. Ha?
thirty-five sa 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 thirty-five po kami.
Marami, marami, rami ito sa akin.
Isang libo na lang na lahat. Hati-hati na lang kayo. Apat.
Ay,
Apat. Ano?
Ay,
Pamimigay ko lang din yan eh. Ano, isang libo na lang ha? Oh.
Tulo.
Isang libo na lang.
Mabigat diha.
Hindi.
Ay, hindi, sir.
Oh. Oh, okay na yan.
Naghihirapan namin sa mainit.
Ah, okay na yan. Ah, Nay, paano Nay?
Tamo, sir, yung kuko namin, sir. Masakit na.
Ito, tignan niyo.
Pinulot nyo lang naman eh.
Eh, hindi
Dapat, Ay, kahit po, sir. Kahit
Okay na yan.
hinuhukay.
sir, mainit na. Sir.
Okay na yan. Oh, lagay mo na sa likod. Pat.
Hinuhukay namin. O, kayo may ano.
Ah, okay na yan. Isang libo. Oh, dito sa likod. Buksan mo yung ano. Dali, dito. Dali. Buksan natin. Nanggigigil na sila. <laughs>
Apat kita, ang buwan.
Tato, tato, ikaw, tato.
Okay na yan. Ay, salamat, salamat. Ayun, pat, pat, patulong.
Oh, ito, sa mga, sa mga bata.
Dagdagan ko isang daan. Oh, halika, halika. Dagdagan isang daan. Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo. Oh, dalawa. Dalawa na ha. Apat na pamilya ha. Tag isang libo. Tatlo.
Oh, ay,
Salamat,
Oh, apat ha. Oh, ito pa, ito pa. Hindi.
sir.
Sandali.
Ay, sir.
Apat na libo yan.
Opo, sir. Second, sir. Ay, sir, wala ka.
Tagi isang libo nga kayong lahat. Apat na pamilya.
Sir, wala. Wala pa kami.
Apat, hindi nga.
Ito ya, awa mo.
Apat na pamilya nga, tagi isang libo.
Ay, bili ko nanay.
Mayroon na, ay sa akin wala.
Ay, bili ko minato.
Hindi, four thousand yan.
Opo, sir.
Akin na four thousand. Pagsama-samahin nyo.
Tulo, dapat bigyan mo pa ako, sir. Wala pa ako.
Hindi. Sandali.
Sakto ya.
four thousand kasi, akin na yan. Dalawa. Tat tatlo.
Oh, sakto yun, sir.
Tatlo, apat. Mag-asawa kayo, di ba?
Hindi po. Kuya ko.
Sino asawa mo? Et, sino? O, punta ka sa asawa mo. Para, mal oh, oh, isang libo. Oh, isang libo.
Ay, sa
Oh, Nay, sino kasama mo? Alin dyan? Sino dyan?
Wala, wala pa yan, sir.
nasa bahay, sir.
Wala, solo ka lang.
Nasa bahay.
Oh, isang libo. Kunin yung buo, yung buo. Oh, kayo, mag ano kayo?
Hindi po.
Kaysa.
Iba po sa kanya, sir.
Oh, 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 isang libo sa'yo.
Yan.
Oh, isang libo sa'yo, Nay.
Ito po mga anak ko, sir.
Oh.
Yan.
Oh, di pare-parehas kayo, di ba?
Salamat po, sir. Salamat po, sir.
Sa inyo na yung kamote na natira.
Salamat.
Sige na, sa inyo na.
Panlag, hintayin nyo na. Tama nga, binibigay nyo pa sa akin lahat. Oh, okay na to.
Sir, pagpala ka ng Diyos.
Hindi, okay na to.
Ay.
Yan, yung natirang kamote, hati-hatiin nyo para may panlaga kayo mamaya, ha? Okay, ah.
Sir, salamat po, sir. Sana pagpalain po kayo, sir.
Oh, di ba? <laughs> Ngayon, ang saya-saya niya, na.
Oh, sir.
Yan, sinasabi ko sa inyo, eh. <laughs> Sige, thank you.
Salamat po, sir.
Ah, akala, ayun na nga yung asawa mo, eh.
Mag-ingat po kayo, sir.
Akala yung barat ako, ha. <laughs>